Hi guys, kakain na tayo. Kasi anong oras na, katatapos ko lang maglinis. May toyo ako dala. Soy sauce, sauce. Tapos ulam, itlog at isda. Hindi mawawala ang rice is life. Tapos coffee. Diba? Kain tayo. Kasi busy ako kanina. May ginagawa ay dun sa kabilang office. May nilagay sila, ewan ko. Hindi ko maintindihan, Arabic. Kaya ngayon lang ako nakakain. At least kakain na. Ngayon kakain. Kain tayo. Kumain na rin kayo. Anong ulam nyo? Pahingi naman ng ulam. Pa-LBC nyo na lang para pagdating dito, may ugat na, may bulati, may nakatira na, charot. Ayaw mo buksan. Ano ba to? Ayaw magpasawsaw o ano? Ano ba? Sandali nga. Yan, nabuksan na yung toyo ko. Itlog at isda. Nangangamoy yung isda nga. Fried to eh. Kaninang umaga, maaga akong nagising. Nagluto ako ng kanin. Saka ulam. Para makabaon. Ayoko nang bumili. Charot lang. Eh gusto ko pa naman, bibili ako. Yung isda nangangamoy. Bahala kayo dyan. Kakain ako. <laughs> Umamoy lang kayo sa pagkain ko. Basta kakain ako. Huwag kayong makikialam. Kain. Unang subo. Akin. Bismillah. Sarap. Yan yung ulam ko. Yan. Sausawan, kanin, at kape. May dadaan. Bahala sila dyan. Kakain ako.
So
Basta gutom ako.
أنا سفري حلو.
Noon, kumakain ako dun sa kabila, sa office, dun sa coffee area. Kaya lang, katok sila ng katok. Kumakain ka, may mga kumakatok. So, ang ginawa ko, dito na lang ako kakain. Doon sila, dito ako. Kasi pag nandun ako, kumakain ako, kumakatok sila, nakatingin sila sa akin kumakain. Come eat. Rice is life.
Thanks.
Yala. Ayaw na lang kanin.
Mas magandang dito ka kakain. Dadaan lang sila. Tapos si sir, nakatingin lang yan sa CCTV. Mamaya ko nalinisan yung opisina niya. Nagugutom na ako, sir. Nagugutom na ako, sir. Sorry, sir. Bati tayo. Mamaya, linisan ko yung office mo. Nahiya ako pag nandyan si sir. Hindi ako masyadong nakakalinis. Okay lang yung anak niya. Nakakalinis ako. Isda. <laughs> Kain. Wala na akong kanin. Papakin ko yung tira ko. Sarap. Yun lang guys. Pinainggit ko lang kayo sa aking kinain. So, <laughs> tubig muna, mainit pa yung kape ko. Pinatay ko na yung aircon. Malamig. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat!